Alam mo ba, Valerie? Naiinis talaga ako kay Megan. Hinahalipat niya yung crush ko.
Ah, ganun ba?
Oo, tapos may pahawak-hawak pa siya ng kamay. Haliparo talaga. Hoy, Valerie! Nakikinig ka ba sa akin?
Ah, ah, sorry Mimay, naglalaro kasi ako dito sa WePlay ng Tile Push. Tingnan mo.
Pati...
Ayan na, sino kaya una? So, ito.
Ikaw.
Turn.
Ikaw yung una.
Sige, dito muna ilagay natin. Diyan. Tapos,
Mga emoji pala sa'yo. Pwede na! Tapos sa kanya mga animals.
siya. Yan! Ito. Ayan! <laughs> Yung nagka-cry dito sa baba.
Kailangan manalo ka dyan, ah.
Dito.
Bola lang yan.
Tatlo. Tapos dito.
Ah, manalo ka na!
Dito. Malapit na. Ah! Wow! I'm the winner, Mima! Tingnan mo!
Oo nga, bilis lang pala.
Winner!
Tagumpay!
Sobrang daling laruin. Kung gusto niyo ang laruin ng Tile Push, i-download niyo lang ang WePlay!
We play!
Panalo tayo!
Oo.